Pogi!
Ayan yan.
Pre, aba, nakakalabas ka pa. <laughs> Aba, ano yan? Nasa kamay mo, ano yan? Patingin! Oh, ibang brand na ba? <laughs> Hintayin mo ako, bibili ako ng ulam. Bibigyan kita. Oh, ano?
Sarap ba to?
Ba, masarap yan, boy. Favorite mo pati yan. Magugustuhan mo yan, boy. <laughs>
Ano to?
So, ayun mga idol, magandang hapon. Ayan, oh. Isip na naman ng ulam. Ano kayo maulam na masarap? <laughs> Si Pogi, nakita ko nag-post ng ulam niya ng tanghali. <laughs> Sardinas ba? <laughs> Puntahan muna, maasar. <laughs> Pogi! Pogi!
Ayan yan.
Pre, aba, nakakalabas ka pa. <laughs> Ano? Aba, ano yan? Nasa kamay mo? Ano yan? Patingin! Patingin!
Sardinas ba?
Oh, ibang brand na ba? <laughs> Ligo na ba?
Paano yan?
Kanina, master. <laughs>
Oh, nangaasar naman to ah. Oh.
Ang sarap ng ulam mo, pre. Masustansya yan.
Ah, tapos ka na.
Ba, ano pa?
Oh.
Kanina ka pa sa labas?
Eh, tawag niya ulam. Para mamaya pagkakain, tulog na.
<laughs> Ba't matutulog ka maaga?
Baka may mga asar ka eh.
<laughs> Natural, boy!
Turo.
Talo eh.
Oh, lakas mo masara.
Ano pa, sardinas ah. Samantala ako, nag-iisip ako kung anong masarap na ulam.
Sa game 3, tingnan natin sino masarap ang ulam sa game 3.
Ah, babawi. Babawi pa yon.
Ba talaga?
Home court na sa susunod, boy. May pag-asa pa ba yan?
Ano ako?
Wawalisin na yun.
Lakas mo ang ganito ah.
Ano, kakakain ka na nga.
Kakain na ako para mamaya pagkabot kain, matulog na.
Hintayin mo ako, bibili ako ng ulam. Bibigyan kita. Oh, ano?
Yan.
Kahit inaasar kita, concerned pa rin ako sa'yo. Siyempre, wala. Ba mamaya eh, <laughs> paggising mo ng umaga, eh, nalangoy ka na. <laughs>
Nakakasar pa.
Ano, hintayin mo ako, bibili nga ako ulam. May naisip na ako ulam. Ano, hintayin mo ba ako? Hindi.
Sige.
Oh, hintayin mo ako ha. Teka, bibili lang ako. <laughs> Wala, puro sardinas eh. <laughs>
15 minutes later.
Eto na, ang favorite ni Poging ulam. <laughs> Favorite na favorite ni Pogi talaga to. Ano? Ah, nakain na. Tama-tama, boy.
Oh,
Ito, wala, niluto ko pa yan eh.
sarap ba to?
Ba, masarap yan, boy. Favorite mo pati yan.
Ay, naantay eh. Ah, na ako eh.
<laughs> Eh, buti nga, tama-tama, nakakain ka pa lang eh. Magugustuhan mo yan. Tama, nakakain ka pa lang eh. Magugustuhan mo yan, boy. <laughs>
Ano to?
Bakit?
Nuggets yan eh.
<laughs> Oh, favorite mo yan.
Taga mga inis nito.
Tingnan mo pati yung nakasulat. Ano nakasulat?
2-0 to.
<laughs> Ano ba standing? 2-0. 2-0.
Taga mga sarba.
Oh, tingnan mo ah. <laughs> Sayang yan. <laughs>